Basa. Ba't basa tumapit tubig?
Oo. Eh mga kadiskarte, magandang hapon na. Ito nga, hapon na nga, mag alas kwatro na mga kadiskarte. Tatry namin kung makakahuli pa kami.
Hirap na rin pa.
Ayan. Ayan, polarized yan.
Shoutout nga pala bagong kasama namin.
Ayan, maganda yun. Ayan.
Bagong recruit.
Ayan si bagong tropa, ah, J R, ayan.
J R. Shoutout to. Pagpatarong
Susubok po ng swerte.
<laughs> Makikita nila kung gaano kalalaki tilapia <laughs> rito. Ayan.
Parang ibang tilapia kasi nakita ko.
Nandun. Lalakad doon doon. Ayan guys, pupwesto na ako. Sana maka makadali tayo dito, mga kadiskarte. Ayan. Ganda ng view. Kitang-kitang lulutang dito mga kadiskarte. Ay, may shoutout sa inyong lahat mga idol. Mga silent viewer natin yan, eh. Shoutout po sa inyong lahat. Sa lalo na sa sumusuporta sa channel ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Yeah. Eh, laki na ito ba? Lumutang ka. Lumutang ka. Laki na ito mga kadiskarte. Ayan, ayan. Sa pool. Yes! Laki nito. Oh, ang laki. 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 Uy, laki. Uy. Laki. Ano to? Grabe, laki nito. Ito. Laki. Uh, laki. Grabe, laki. Uh. Jackpot. Jackpot, guys. Laki. Uh, laki. Laki.
Ah, laki. Laki. Isang kilo to, isang kilo. Isang kilo to, isang kilo, isang kilo guys. Oh. Oh. Isang kilo to, isang kilo. <laughs> Ay, jackpot. Puta. Ay, thank you Lord. Oh. <laughs> Yes! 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 Woo! Laki! Ay, thank you Lord. Yes! Woo. Oh. Bambi! Yes! Woo. Hey. Jackpot, jackpot, jackpot! Jackpot, jackpot, jackpot! Oh. Tignan nyo guys, ang laki! <laughs> Guys, ang laki! Oh! Oh, jackpot to! <laughs> Thank you, thank you! Nakasulit, sulit, sulit! Jackpot! Laki! Hmm. Hmm. Ah! <laughs> Ah! Jackpot tayo. Ayan oh. Isang kilo to. Sigurado to. Isang kilo to mga kadiskarte oh. Laki. <laughs> Ay, thank you, thank you Lord. Ay, nagpala tayo mga kadiskarte. Jackpot. Laki. Problema mga kadiskarte, mahirap yung ano, tanggal yung bala na to. <laughs> Bumaon. Ah. Bali ang tama niya mga kadiskarte dito. Siyempre hugutin dito yun, no? Grabe, laki.
Hirap. Buwan yung bala eh. Buwan yung bala mga diskarte. Hindi ko mano. Hindi ko mahugot. Tingnan. Ito yung bala oh. Ito bala, ito yung bala mga diskarte oh. Dito sumuot. Eh mahaba to mga diskarte, five inches. Oh. Kaya susundutin ko pa na to para lumabas. Yun. Hmm. Yun yung gano'ng kalaki bala oh. Hindi nakalis. Yan, thank you Lord. Ah. Laki. <laughs> Ay, naka-jackpot din mga diskarte. Thank you, thank you. Yung mga diskarte, oh, gano'ng kalaki to. Oh. Ito yung kamay ko, oh. Hmm. Bulo lang halos natakpan, oh. Hmm. Laki. <laughs> Bali dalaw na yung huli ko mga diskarte. Yung isa hindi ko na videohan kasi umakyat ako sa puno. Natakot ako, natatakot ako baka malaglag yung cellphone mga diskarte. Malaki din isa, malaki pa sa palad ko. Ayan. Ah, nano sa may ano, sa siga. Ayan oh. <laughs> Sulit yung mga tilapia rito mga diskarte, sulit yung pagod. Ah, thank you nga ulit pala sa mga sumusuporta sa channel ko. Sa hindi pa, mag-subscribe na kayo. Sa pakipindot na rin notification bell mga diskarte. Ayan. Oh, yun oh. Yeah. <laughs> Halimaw yung ano, mga tilapia rito mga diskarte, halimaw oh. Ang laki. Ay. Sulit. Dito ko na nilalagay. Oh. <laughs> Thank you, thank you. Ay. Yan, baka makadali pa tayo. Ayan, mga diskarte, last minute oh. Nakahuli, nakakuha pa tayo. Wala na.
Napakalaki, grabe.
Wala nang araw bago tayo ano, <laughs> naka, nakauwi oh.
<laughs> Umalis. Napakalaki kung makikita nyo lang, grabe.
Sulit, isang kilo mahigit to mga diskarte. Ano, ano hanggang dito na yung video oh. Shoutout sa inyo lahat.
Woo! Shout out kay Mari J R, sa mama.
Thank you for watching.
Ewan ko kung mauulit pa.
Ayun.
Ayan o.
Maulit pa yan. <laughs>
Wala akong ginagawa, sasama.
Na yan. Yun.
Ayan o.